Hi guys, I'm back! I'm back guys. So, kanina dumating si Butchoy galing sa office. May dala siyang supot guys. Kasi a couple of days ago, my ate went to Thailand, Bangkok, Thailand guys. And of course, hindi talaga niya makakalimutan na bigyan ng pasalubong ang kanyang sisterette, which is me. So ngayon guys, i-haul ko yung mga pinamigay sa akin ni ate na pasalubong. But thank you! Thank you Ate Angie for the pasalubongs na binigay mo sa akin. Right, so to start off, bigay ko muna to sa inyo. Pakita ko muna. Ayan, ito yung mga pasalubong ko from Thailand. So, isa-isahin natin guys. Ang, ang nirequest ko talaga kay ate guys was a pair of shoes. So, nung nagpunta siya doon, uh, sabi niya, Day, mahirap man yung paa ko kasi ang paa ko guys is size five. <laughs> So, sabi ko, ay di, wag na lang, bag na lang yung bigay mo sa akin kung wala kang makakitang shoes dyan na size five. So, lucky for her kasi nung lumabas siya sa kabilang tindahan, meron siya nakita doon guys na size five talaga na gustong-gusto ko talaga na design na gusto ko. So, unahin muna natin yan guys. Eto siya guys! Ayan! This is a pointed, pointed siya na shoe guys. Gusto ko kasi to guys kasi magagamit ko to anywhere. Pwede ko itong magamit uh, uh, paresan to ng jeans or shorts or, or, or skirt or dress. And saktong-sakto sa akin guys, sinukat ko na to. And talagang tugmang-tugma siya talaga sa aking size. Size five. Woo! So ayan oh. Ito yon siya guys. O, diba? Ang ganda. Pointed siya. Tapos, I went with ivory color. Although, marami pang kulay doon guys. May gold. Ayoko kasi ng gold kasi masyado <laughs> siyang gold. Gusto ko lang ito. Kasi uh, ivory siya and mapipair ko to sa lahat. And then, may, may heel lang siyang maliit. Ganyan. So, hindi, hindi masakit sa paa. And ang sole niya guys, ang lambot-lambot. So, pag sinuot mo siya, ang ganda talaga guys. I really, really love it. So, sinukat ko na to sa baba. Pero yung iba, hindi ko pa natingnan. So, thank you talaga ate for this. So, ilagay, lalagay ko na to dun sa aking uh, drawer. Ang ganda pa ng mga detail niya guys, oh. May mga pa-detail pa siya talaga dito sa kanyang ano. Yung mga ganito kasing klase guys na shoes, eh, known ito sa uh, Thailand.
Nakita ko kasi ito in one of the vlogs ng ni Chris Lumagi yata yun nung nagpunta sila ng Thailand. Chris Lumagi is one of the YouTubers na pina-follow ko. Kasi magaganda din yung mga travel ano niya, vlogs. Alright. So next is eto. I'm sure, ano to guys, um, this is a makeup pouch. Ayan, makeup pouch. So tingnan natin sa loob. So wala. Ang laman is papel lang. <laughs> Kala ko pa naman merong pes, merong dolyares. Wala. So, magagamit ko to guys. Kasi maliit lang siya. Ang, ang ganyan lang, ganyan lang siya kahaba. Uh, hindi, kakapal. And then ito siya kahaba. Ayan. So, magagamit ko na naman to. Lalagyan ko to ng mga uh, kung anik-anik. Like mga toiletries ko, ganon. Or mga lotion ko kapag nagta-travel. Kasi ngayon guys, uh, meron akong ginagamit na makeup kit. So, yun na lang muna ang gagamitin ko. I'll keep this. Um, itatabi ko muna to. Kasi magagamit ko to whenever I travel. Uh, especially ngayong February three, meron kaming pupuntahan ni Daddy na kaibigan na dun kami mag-overnight. So, uh, I'll be using this. Alright. So, next. Oh, ang ganda nito guys. Ang cute. Ang cute niya. Para siyang keychain. Yeah, keychain talaga siya. Ayan oh. Na elephant. Kasi ito yung known sa ano eh. Known kasi ito sa Thailand. Ang cute niya guys. So, i-, i-, i-ano ko to siya guys. Ihahang ko to sa aking bag. Maganda to pang, pang ano sa bag. Pang decoration. Oh, diba? Wow, nice. Ang ganda. I love it. And then next is, oh, eto. Binigyan niya ako kasi alam ni ate na nagko-collect ako ng mga ref magnets sa iba't ibang country. So, kung sino yung mga kaibigan ko na lumal-, pupunta sa ibang country and nag-aasa ng pasalubong, ang bin-, na-ask ko talaga is ref magnets. And eto guys, ang ganda. Ang ganda oh. Elephant din siya. Wow! Madadagdagan na naman yung collection ko. And eto din. Eto flat lang to. Wala siyang magnet. Pero dumidikit talaga to. Yan. Lalagay ko sila dyan para hindi sila mawala. Oh, so may lalagyanan talaga siya. And then, meron siyang binal-, binigay sa akin na ito, pagkain to, I'm sure. <laughs> Uh, ano ba to? Um, na, Thailander manda guys. Uy, hindi ko man naman maintindihan. <laughs> Hindi ko alam kung ano to. Pero, itry ko kaya natin to. Buksan ko kaya.
So I can see and I can taste if masarap ba. Ay, ay, ang tigas. Ay, ito, ito, ito. Ay, <laughs> ang tigas, guys. Mamaya na lang, guys. Basta alam ko chips to eh. Banana chips siguro to or ano ba. Ang tigas niya eh. Tapos ito. Oh, ano to? Ah, peanuts. Peanuts to, guys. Ayun na naman. Ah, Rosarun. Pero wala eh. Thailander, guys eh. Hindi ko maintindihan. Pasensya. So yan. Yan yung dalawang pagkain na binigay ni ate. From Thailand. And last but not the least, binigyan din niya ako guys ng pagkaganda-gandang keychain uli. Ang ganda nito guys. Gusto ko to. Ang ganda nito guys. Kasi it's high time na palitan ko na yung mga luma naming mga keychains ba. Ayan oh. Try ko sa inyo ang detail. Hala, ang ganda. Ang ganda talaga. I love it. I love it. I so love it. Sana hindi to mag-fade kaagad, no? Ayan, oh. Ang ganda talaga, guys. I love it. Ay, hindi to elephant. Ah, elephant pala. So, elephant talaga yung known ng Thailand. Alright, so that's it, guys. Yan yung mga lahat ng binigay sa akin ng sister ko. As in, nag-effort talaga si ate na bigyan ako nitong mga abubot na to. Because I know na al- al- alam niya na gustong-gusto ko tong mga ganito. So, ilalagay ko muna tong lahat dito sa pouch para pag kailangan ko na, at least, alam ko na kung saan ko kukunin. And ilalagay ko lang sila muna sa cabinet. Ayun! Alright, so that's it now, guys, for this vlog. Thank you again for watching my video. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe po sa aking channel, M J Castellano Vlogs. Babush! Mwah!